Attorney, naog ta gamay, attorney, no, kay para sa ato ang mga kaigsuonang yanong lungsuranong naminaw karon, ang ilaha lang mangyong concern og pangutana, kanus-a makabalik or makabalik pa ba sa Pilipinas si Digong? Og if yes, unsay mahitabuhan ni attorney?
Ang tubag kay oo o dili because wala gyud nato nahibaw-an unsa pod ang direksyon sa mga legal actions sa international o sa lokal natong sitwasyon.
Okay.
Sa lokal, kung magawas lagi ang writ of habeas corpus granted by our Supreme Court, given that our justice system is still operational, then dira mapatumaw mabalik ang maong atong former president diri sa Pilipinas ug ipa-appear dira sa Supreme Court by virtue of the writ of habeas corpus. Sa international, niingon kog dili because kung wala gyuy issuance or granting of the writ of habeas corpus, then magpabilin gihapon nga naa ang jurisdiction sa atong ICC ug dadto pod magpabilin ang atoa pong former president. So mag-agad na sa unsa ang mga legal actions granted by these two courts, the Supreme Court and the ICC, kung unsa pod ang kahinatnan kung mabalik ba ang atoang former president diri sa atoang jurisdiction within our territorial nga country.
All right.
All right.
So, let's just wait and see, kumbaga, Attorney Jam.
<laughs>
Yes po.
<laughs> Oo.
Kaya again, this is very unique. Kung atong tan-awon sa previous na kasaysayan, walay ani nga experience.
Yes. First time. Correct.
Even gani time pa ng martial law during sa atong former President Marcos, walay ani nga execution of any kaning ICC nga ano nga sorry, warrant of arrest. So because this is very unique, even gani sa ubang countries kay wala ging ani nga style, although naa naman noy mga experiences sa other countries nga nag-issue og warrant of arrest against sa mga local chief executive, sorry, kaning head of the executive department, pero dili ani as aggressive sa gibuhat sa atong former president.